Trending ngayong Araw ng Kalayaan ang isang video na tumatalakay sa mga problema ng mga ordinaryong Pilipino. Pero paano raw kung yung mga nasa posisyon ang makaranas nito? Panoorin po natin sa report na yan ni Laila Pangilinan.
Yung papasok ka pa lang sa trabaho, pero haggard ka na agad dahil sa pagko-commute. Sinong nakaka-relate dyan?
Ay, ang hassle talaga mag-commute.
Di ka na sana sa Pinas, te. Lipat ka na lang kaya sa China.
非常高兴去西厢。
Nakaka-stress din ang mababang sweldo sa trabaho.
Ala, kulang na naman ang sweldo. Lugaw na naman tayo this month.
Isama mo pa ang mahal na bilihin.
Te, magkano gabi?
85 per kilo.
Mahal naman eh, presyong ginto.
Ganyan na talaga ang presyo ngayon, no? Ano? Isasharon ko na ba tong gabi?
May ganun?
Ilan lang ang mga ito sa mga problemang hinaharap nating mga ordinaryong Pilipino na tampok sa maikling video ng Impact Leadership ngayong Araw ng Kalayaan. Pero ang catch, paano kung sila raw o yung mga taong nasa posisyon ang nakararanas ng ganitong mga problema?
Magnanakaw! Okay lang. Unity lang.
O eto, pamilyar din ba?
Wala naman tayong kita. Mamatay na tayo sa gutom.
Ingat sa biyahe, boss.
Maraming natuwa sa malalim na mensahe ng videong ito ngayong Independence Day. Caption nga ng isang netizen na nag-share nito, mapapaisip ka na lang kung feel ka ba nila sa mga problemang ito. At ngayong Araw ng Kalayaan, sana raw walang sinisino sa mga problema ng bayan. Pantay-pantay sana lahat na hinahamon at sinusubukan laging bumangon. Ang video na ito may mahigit 27,000 reacts at 18,000 shares na sa Facebook. Bukod dyan, dumarami na rin ang mga gumagawa ng content tungkol sa pagiging makabayan, gaya ng TikToker na si Mighty Magulang.
Ipagdiwang natin ang lahi ng mga magigiting.
Based on yung mga comments na nababasa ko sa aking social media presence, meron silang pagnanasa na matuto tungkol sa kasaysayan.
Pero dapat din nating tandaan, hindi sa salita o sa mga video lamang limitado ang pagiging makabayan. Higit sa pagiging trending o viral, dapat natin itong isabuhay at maging mabuting halimbawa sa ating kapwa Pilipino. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.